Isinabatas na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang panukalang pagtatatag ng Special Economic Zone at Freeport sa Bulacan at libreng college entrance exam sa mga pribadong paaralan. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Matapos mapaso, ganap ng batas ang panukala na nagtatatag ng Bulacan Special Economic Zone and Freeport na kikilalanin bilang Republic Act one one nine nine nine. Sa ilalim nito, ang Bulacan Special Economic Zone and Freeport ay tatawaging Bulacan Ecozone o B U Z. Magiging sakop nito ang Airport Project at Airport City Project habang ang Bulacan Special Economic Zone and Freeport Authority o BEZA ang mamamahala sa B U Z. Bubuuin ang BEZA sa loob ng one hundred eighty days sa oras na maging epektibo na ang batas. Ayon sa NEDA, BEZA ang tutukoy sa kung paano madedevelop ang B U Z na nakaangkla sa Philippine Development Plan ng pamahalaan. Ganap na ring batas ang isang panukala na nanghihikayat sa mga private higher education institution na gawing libre ang entrance exam fees para sa mga kwalipikadong estudyante. Ang Republic Act one two zero zero six o ang Free College Entrance Examination Act ay nag-lapse into law nitong June fourteen. Sa ilalim nito, exempted na ang mga disadvantaged pero mahuhusay na mga estudyante sa pagbabayad ng entrance exam sa mga pribadong unibersidad at mga kolehiyo. Para maging kwalipikado, ang estudyante ay dapat natural-born Filipino citizen, kabilang sa top ten ng graduating class at dapat din ay kabilang ang pamilya nito sa poverty threshold ng NEDA. Sa ilalim nito, inaatasan ng CHED na patawan ng parusa ang mga pribadong H E I na hindi susunod sa naturang batas. Inaasahang bubuuin na rin ang I R R ng batas anim na pung araw matapos ang pagiging epektibo nito na pangungunahan naman ng DepEd at Coordinating Council of Private Educational Associations of the Philippines o COCOPEA. Ang dalawang bagong batas ay nakalathala na sa Official Gazette. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.